Time to pack up our bags, don't forget a toothbrush. Ain't polite to have bad breath in Canada. Say goodbye to your mom, farewell to our friends. Maybe we'll make another in Canada. Adios, bye-bye, see you in another life. Here we go, you and me, we are free to be together in a life we picked, and I know that
So mga katrans, ari na kami di oh, sa may Tuburan Beach. So makaon kami, makaon. So ano pagkaon da oh? Para seafoods, shell, chokes. Siyempre upod naton si Mr. Bean, si Mr. Bean oh.
Fantastic Channel.
Nan. Tapos si Dodot,
May sili na ng
Thank you. Thank you, Gang.
kag ari oh, si Annie,
Ay, sorry, Gang. Oh, sorry, Gang. Gang, Gang.
si Clea, taas ilong. Oh. <laughs> Kag ako. Ari ko di. Taas pa gini ilong. So, ari amo na nalagyan. Ari kami di sa may tunga sang cottage. Ara, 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 yan. Kag syempre upod naman si Manong Banban, ginsulan ko na sa lima, ginpabakal ko ice. Ara. <laughs> Si Bandol, para si Bandol, para sa yan. So amo lang niya. Holiday subong dire kami nag-spend. So gin-invite kami sa Tuburan Beach, no, ara oh, ang lugar. Oh, Mr. Hansel, ano yung mamambal di sa lugar?
Manami man nga lugar ako mga gusto kaladtuan kag relaxing gid ka tama.
Ayos man di boss, ang lugar di boss. Ay, hindi kambal, boss. Okay man ding lugar.
Ano? Bati?
Ay, bungol. Sorry na mga katrans, nag-plaster kami di sa amon nga tent. Dire kami mamping subong. Hasta na kami di boss.
can't believe that we're here. Look at all of this space. Do you think that we'll like it in Canada? I can see all the stars. Look at all of this peace. Maybe we'll get to have some in Canada.
Mga danseries di oh. One. Oh, sino gani na si Kalipa? Si Kalipa, be. Kalipa. Alsa tel, alsa tel. Alsa tel. <laughs>
Ew, kadiri.
Mga katrans, nakaset up na kami sa amon mga tents. So karon sa gabi pakita ko man ang view sina kay may mga lights man kami nga nakabutang dira. Gina-connect namon sa amon kada tent. So may isa pa gid ka tent karon, may mga maapas kami nga mga kwan, mga upod. Kamo di ka rent sa ila mga cottages, may ara sila cottage ato hasta dito sa punta mga katrans, may mga videoke machine man sila nga nahamtang dire, tapos may mga payag man sila, tapos dito sa punta may mga cottage man. Tapos maka-order mga mo sa nga gusto ninyo orderon, may mga tiyanggi man sila dire para makabakal kamo sa inyo gusto baklon.
Siyempre, hindi madula sa amon camping karon ang Ginebra San Miguel. So, araw, amo na karon amon imnon hasta maaga. Yay! So, ari na, as of 6:30 PM, ari man kami Japon dire sa may Tuburan Beach Resort. So, ara amon camping site mga katrans, dira kami makamping. As of 6:55 PM, so nagaluto na kami sa amon na panihapon. Nagatigang kami kag nagaiyaw kami sa mga shells ka amon pagasumsumanon kag amon inog panihapon. Ayan, kanami sa nga ambience. Ara gahiyaw kami sang suway. Ay kung tatlo, 3Y. So, gintagaan kami table sa nga tagiya dire sa may Tuburan Beach. So dire kami pa plastar, dire sa balas mismo. Yan. Amo ni amon ambience subong. Nan. Yan, gatig-ang si Clea, gaiyaw si Didong.
Gatagay ang gabidyo.
Gatagay nga video nagsakwat ko bala sang oro mi sisi sa Banban. Ara. So ano yung isda oh, ginalgan kami di sang mangingisda, gin baligya niya sa amon 200 kilo pero dumdamo. Ara unan. May libre pa nga pusit. Ari na kami mga katrans oh, naga-shot. Siyempre, ano, araw na si Pancha, shot. Hubog na sa guys.
Green Proof Red Horse.
<laughs> Hey. Ginebra akong ginainom yara, door sa inyo.
Isang shot.
So, as of 9:30, amo na among plastada subong si Pancha hubog na. Yan.
Pero di nakita mo ko ako.
Hubog ka na, ah.
Nakita ko ang
Ah, ano?
Imo utot, imo simhot.
Ano?
kita mo paki ko.
<laughs> Hubog na giman, hubog na giman, hubog na giman. Anong tabo lang ya, ano, ya tent, tara.
Imo utot, imo simhot.
Ma-disco sa kono. Par, damo gambal kono agi ka kono.
Ah! Sino agi?
Agi ka? Damos na gambal nga si Pancha, gwapo ina agi na.
Agi.
May pero may chicks kaya pre.
Ano gani mo ginapangita, par?
Pero may chicks kaya pre. Ay, mang chicks na karon.
Chicks silog. Chicks may itlog.
Ay, sorry. So mga katrans, ginulat man namon ang full moon. Full moon man eh. <laughs> Para siya. Nan. So as of 10:30, so are kami Japon di mga katrans, no. Naga-banding, naga-shot-shot. Syempre dira kami matulog karon. May ara kami sang 5 ka mga tents nga kung sa diin dira kami mas matulog. Puli kami buwas aga. So masadya mga katrans ang amon nga mga banding dire. Are are.
Uy, mo ya.
Yan mo ng Pilipinas. Na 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 na. <laughs> Piliin mo, akapin mo. So time check mga katrans, alas 2 na sang munog aga. Pero bago pala kami matulog. Ara. So ara mga katrans, oh, 4 AM sang aga. Si Pancha kasinuka.
Tulog sabi.
Ara nagapudag-pudag oh. So amo na yung view mga katrans, no. Dire sa may Tuburan Beach Resort. So good morning sa inyo. Okay, day 2 namon subong dire sa resort. Kag later mapuli naman kami. So ginaulat-ulat na akon mag high tide gamay tapos maligo kami dason. Ala. So mga pe kami mga katrans kag makaon noodles.
Turn up the volume. We are free. We are free. We are free.
Turn up the volume. We are free. We are free. Turn up the volume.